Pasamanti.
Guys, look at us. Look at us. Dun kami sa bukid mag-lunch. Mga kabitbit namin, mga sausawan.
Ay, tibkol ka, ma'am.
<laughs> Ayan, oh.
Paunan ni Papa Anti.
Oh, dito na kami ngayon sa farm. Look naman ang aming ulam. Adobo. With, hindi ko alam kung tulingan. Ayan yung rice namin. Tapos, sinigang na baboy. And then, may rice pa dito.
Dito takot siya.
May kinuha pang rice. Ayan ang aming kuya.
Jeff!
Ayan.
Apa iyan mo?
Oh, ayan. Ganyan, pag walang kuryente.
Agay ka man, poy.
Lam ti pa ti pispang mo.
Pagpakalaing ka? May isa.
Ah, dito, dito kami.
Dagiti kami kubo, may kaman pa'y mangan.
Dito kami. Ayan, yung aso,
Ibuyak pa amin amin nga
May kapay mga sa kanto
yung dalawang
ma ti daan man nga may
subliro.
maliliit, sila yung bantay
ibus tawan ti kanom.
May kapay mga sa kanto subliro no.
dito. Ang tapang nila.
Uma kanya ma.
Pag hindi nila kilala yung tao na papasok dito,
May isa.
Ito mo bilbilangan mo.
kinakagat.
Pwede mo mawit ka nalala mo.
Ayan.
Sinigang, tinuno, ginadubo.
Sila yung nagbabantay dito sa pispan at saka dito sa pato.
Kalaing ka ah.
O, diba?
Agulser kan to lang dito, dapat hospital mo.
Mm.
May kapay mangat.
Ang sweet nila.
Apa
Sa kanto man
Yun yung
apa tamo mada pala nga bati
nagsubli.
tatay.
kadati pakanan nagkuliglig.
Si Blackie ang tatay nila. Yan. Nasaan yung nanay? Wala.
May kamon no.
Naligaw na yung nanay. Yan.
Jeffrey.
Palay parparda.
Kaya mo nga rin mabitak?
Mm.
Kaya mo di mabitak?
So, so far taba. So yummy. Oh, yan. Bawal mag-diet.
Apay nangala ka ti baso pala nga.
Let's eat, guys. Kain na kami. Hindi na namin mahintay yung mga iba. We're so gutom-gutom na. Yan. Kainan na. Yan yung mga pato. Mayroon din doon nagtatago kasi nangingitlog. Yan.
Pwede na.
Tulingan mo.
Sakto nga pumanaw na ni King isumamputa.
Apay na panen? Mm. Manguhuli daw sila ng ano, ng ibon. Kumain lang, umalis na. Ayan oh. Bunga ng saging.
Mayroon pa dito. Ay. Ayan oh. Mara- mas maraming bunga dito oh. Ayan oh, pwede na yan. Saba. Saba sila oh. Ayan. Ito yan. Pwede kayang makain yung ano niya. Ito. Marami kaming saging. Ayan. Saging din yan. Mayroon din doon oh. One, two, three, four, five, six, seven. Seven. Ayan oh. Manong! Mabalin nga si Daan daytoy? Ay, hindi daw pwede. Ah, sayang. Hindi pala yun nauulam. Eight. Tapos pang nine. Nine, ten. Sampo ang ano. Na nandun pa oh. Pahinog na yung isa doon. Ayan. Dito lang kami kumain. Sa pispan, sa farm. Ayan oh. Mamahulog ako. O, diba? Ang daming bunga. Ayan. Nakulog na. Ang dami niyang bunga, oh. Wala namang kumakain. Nahuhulog. Ayan, lutang na yung mga ano namin. Mga isda. Ayan, oh. Ang dami. Lalaki. Pag maubos namin to, dun lang kami magpapakarga ulit. Pang ulam lang. Ayan.